Hindi ba kayo mag-ihaw ng talong? Ay, sa wala tayong ano. Gusto natin ihaw sa may kalan. Kaway-kaway dyan. Sa kalan lang nag-iihaw ng talong. Kaya magtutorta ng talong mga kachismis. Kaya batok na. <laughs> Doon tayo sa kalan mag-ihaw. Ayun, galit din yung langit. Lagi lang kasi dito umuulan. Kaya dahil sa wala tayong uling. Dito tayo sa kalan. Mag-ihaw ng talong. At ito yung ating itotorta sa... Ito na yung ating talong na inihaw natin kanina. Wala na siyang balat. At ito yung egg natin. Babatuhin na natin. At ito naman is ipa-fried ko siya para hindi masayang yung mantika mamaya. Ayan, fried natin yan. Ito ilagay natin dito. Para lumapad siya. Mekos-mekos natin to. Para lumapad yung talong. Mekos-mekos. Ang ganda pa ng aking plate. Mickey Mouse. Binili namin yan sa Dollar. <laughs> Cute. Ayan, mekos-mekos natin. Ayan, ipinaswim muna natin to sa itlog. Is-swim, swim, swim muna kayo dyan sa itlog. At ilalagay na kita sa mainit na mantika. Ayan. Mag-swim muna kayo dyan. Luto na yung ating first batch. Ayan, ito na yung dalawa. Ito yung tatlo. Ayan, ipa-fry natin. Ating ito. At yung olive oil. Sinama alam ako dyan.
na pancake. Mekos-mekos. Muntik na masunog yung aking fried na talong. Ito ay papartneran ko siya ng maliliit na hipon. Ayan. Hindi siya masyadong maalat. Sakto lang yung alat na ito at tamang-tama dito sa ating fried na, sa ating pinirito na talong na muntik nang masunog. Let's eat. Kain na po!
Hello mga kachismis! For today's video ay magluluto tayo ng ating breakfast. At eto, nag-fried ako ng dalawang itlog. At sinabay ko na din yung kalahating eggplant para hindi naman masayang yung ating mantika. Habang hindi pa luto yung ating itlog. So, menikos-mekos muna natin to. <laughs> Joke lang. At habang hinintay natin maluto yung ating dalawang itlog, isasabay ko na din lahat-lahat pagprito yung eggplant. At ito na nga, sinabay ko na lahat prito para pangmadalian na. Kasi nga nakakagutom. Then, masarap din siyang isugba. Sugba yung tawag sa amin. Nakalimutan ko sa Tagalog kung ano yung sugba. <laughs> Kayo na mag-adjust, okay? <laughs> Ayan, ano ko na sa prinito ko lang siya. Hindi ko siya nilagyan ng itlog. So, kailangan muna natin hintayin maluto at kukunin sa... Dahil sa luto na yung ating eggplant, sinunod na naman natin prito yung ating crab meat steak. 6 na piraso lang siya kasi nga ako lang ang kakain. Yung bang luto ko, kain ko. O, diba? Saan ka pa? Diba? Masarap pag mainit yung ating ulam. Sige, mekos-mekos muna natin habang hindi pa luto. Kasi masarap pagluto. So, at dito na nga. For today's breakfast is mayroon tayong crab meat, dalawang itlog, at saka eggplant. At mayroon din akong konting bagoong dyan. So, ano pang hinihintay natin mga kachismis? Ito yung ating bagoong na konti. Di ba masarap yan pag isabay natin sa ating eggplant? Kasi yung eggplant walang lasa. Yung bagoong is medyo maasim. So, ito po yung ating breakfast for today mga kachismis. Sa inyo, ano ba yung breakfast ninyo for today? So, tara, let's eat now!
At saka mayroon akong konting alamang. Ayan. Na may ano, na may kalamansi. Kain. Masarap to sa ano, sa pritong talong.
Ito yung sawsaw. Gawin sa kain naman. Masarap kumain pag magkinamay. Mayroon ko. Pa. Masarap. Wala alamang. Kahugas na ako ng kamay ko. Tsaka yung itlog natin. Ayan. Subo. Itlog. Alamang. Yun. Tap. Natin. Yung talong. Natin. Ating alamang is medyo maasim na siya. Yan. Wala ka na yun. Diba? Ating crab. Kumain natin. Ano kumain? Ano kamay ah. Ayan, sino gustong pasubo? Nga nga, sa'yo na to. Sino gustong pasubo? Pagkita na yan. Ako na. Saan yun? Saan yun? Ang hirap buksan. Okay. Yun. Okay, natin. Okay. Kumuha tayo ng second batch ng kanin. Mainit ang ating kanin. Yun ang second batch natin. Tuloy ang subo. Mainit ang ating kanin, mga chismis. Yun, ano? Baba. Pagkain ko ng busog ka din. Ba? Ah, yun.
Lagay sa kanin at kakainin. Sabay ganun. Ganyan, di ba? Ayun, ah! <laughs>
Sarap. Yun, yun naman. Ating crab. And subo.
Crab and subo. Last na yung ating eggplant. Nasubo para sa inyo. Nabusog ba kayo o akong nabusog? <laughs> Last subo sa inyo. Mama. Thank you for watching. Bye-bye.
Wanna take Shelly? What is this? Dessert.
Hi, collagen.
Very nice. Yellow color.
I'll be back then.
You see the water?
Where you go?
You see the water?
I need to face first. Oh, you guys are over here, I'll be back.
Wait, we're going with your friend.
5 more minutes. So where you guys going?
Coming out of me?
Come on there. Meet at the toad.
Oh, down there?
Yeah.
Hindi saan nagkalat to?
Yeah. Huh?
အောက်တွေပဲကြည့်နေတယ်မေက။သမီးကဘာလို့အောက်တွေပဲကြည့်နေရလဲ။သမီးကိုခုန်ချသွားပြီထင်လို့လား။
Oh. What is that here? Well, that's yours. Look at how cool it is right here.
Ay, wala siyang may mga ngada.
Yeah. Cool.
Pangangaha na sila. Dali!
Wala ang Merlion. Oo nga nga.
Sabi ko
Wala ang Merlion. May tubig man. Nga nga na nga nga.
<laughs>
Picture nga. Ah.
Ay, pangangaha sila.